Ganun din, oo.
Yung kalubasa ko yung pagkahina.
Ay, gano'n naman talaga, nadaan talaga ang hina at lakas.
Yung may pagkakapal ng kalubasa, problema ba yan, ano? Pag hanggang suntok na, hindi na natuloy.
Ay, tatauban mo.
Mahina pala ako sa kalubasa.
Ng bulaklak. Tatauban mo nung ano, aasabahan. Pang-ulam ba rin?
Ay, oo, pansarili lang.
Oo.
Hindi ko pa sa. May upahan na ako doon, nagiging
Nag-aano ka ba ngayon? Anong tinatanim mo ngayon?
ano, si Uti ang nagtatanim yan, ako wala pang tanim. Nakatulog ko lang.
Ah, siya natanim ng kanya.
Oo.
Maganda sa inyo nabibili. Meron pala yung timbangan.
May mustasa ka pa rin, saka kaya mustasa, tig isang kilo.
Ay, pwede ah.
Nakakuha ng tilapia ron ah, sa aking palaisdaan.
Sa inyo, may palisdaan ka ba?
Meron.
Ayos, ano.
Pag may apat na piraso siguro yung tilapia ko, isang kilo rin, yung pinapatakan.
Ilang piraso?
Apat na piraso.
Ay, ayos, ano. Bago pang ulamin lang. Ayan, ay, dapat pala diretso silid na din yan, no? Pasuyo daw.
Si Uti ay nagpunla din ng ganyan. Problema ba eh?
Ng pechay ba?
Sabi ko dapat ay nag-spray mo ito eh. Gawa ng nakakatang kuwitib.
Ay, oo. Pero yung akin wala ah.
Ay makuwitib doon sa...
Matubig dito ay, matubig. Yung...
Makuwitib doon sa parte ng akin. Mahigit na babasa-basa pa. Pagka umaga.
Ay, ito ba? Pinapatubigan ko ah.
Nag-ulan-ulan pa kanina umaga.
Oo, hindi, pinapatubigan ko pati. Pinaparatnan ko. Ganito lang, hindi lang ganong hawak ba ang pira.
Oo.
<clears throat> Para paunti-unti. Pira din yun na, ano.
Marami din pala isang kilong ganyan.
Marami. Gusto mo, tigalahati.
Ay, ayos na tig isang kilo. Hanggang bukas.
Ay, di madami ang isang kilo. Puno yan. <clears throat> Singkang ba? Hindi ka natin kami ng singkang.
Ay, yun na lang mo ng pizza eh. Dadami. <laughs>
<laughs> Ayos, daanan ka naman dito ah.
Oo. Minsan ulit. Ako nakatikim at si nanay nagluto ng ganyan.
Oo ah, no na, nung bumili dito ah.
Oo.
May nabili rin kaya?
Ay, ubos na nga.
Testing ah.
Kaya nga tinatanong ko sa iyo kung nakapunta na rito ay.
May... Ay, hindi pa. Doon sa kabila ang... Hindi pa rin ito kalalaki. Ay, wala ka pa ngayong ibang tanim.
Wala pa. Patulad sa kanyang sitaw. Yun lang.
Eh, maliliit ko, kuhan ko yung medyo malaki. Sikap daw ba? Hindi bibili.
Hindi daw, meron daw siya.
May tanim din ba sila?
Ay, wari kinakita ko ba sa kanila ay puro luya.
Ba, ayos, ayos din ang luya.
Luya nakikita ko. Akala nga sa akin ay maraming ayop. Sabi ko, bili ko din yung buto.
Ay, di bumili na. Mura-mura ng buto ah.
Sabi ko, nakakabili naman ng guhit-guhit sa may ano ng 7-Eleven.
Oo nga.
Yun ay ano, puro upo yun. Yung may balag na yun.
Upo lahat. Yun na isang lata, yung lata kaig eh. Kamatis yun, meron akong kamatis.
Abot ng kamatis mo ngayon. Maganda ang kamatis pag mainit ang panahon. Nakakasubok ako nun eh.
Sabagay, ari, 1 kilo.
Hmm.
1 kilo rin ba ng mustasa?
Oo.
Diyan, sa mustasa, pili, yung malalaki oh.
Ikaw na kumuha.
Gusto mo yung malaki, maliit?
Yung malaki para kahit maganda-gandang pagkalabog.
Lampas, ano lampas? Ah, sa tilapia, yan na yan oh.
Oo. Pangginataan. Papamerienda ko doon sa...
Nag-aani ka na ba ngayon?
Eh tapos na ako doon sa isang bagsang eh magpapabilad uli ako ngayon.
Ng palay ba?
Oo.
Ilan sako ang binibila ninyo?
Kakasya lang doon sa bilaran ko tatlong karga, anim na sako. Maliit yung space ng parang ko doon eh.
Ibig sabihin ay bibigasin mo na lang.
Ay parang gano'n na nga rin.
Ilang ano ang iyong bibiladin?
Kahapon ay anim na sako na yung natuyo ay ngayon ay magbibilad uli.
Parang kung may pera lang sana ako marami.
Bay,
Yan, layo naman ang presyo, ano?
15, nababa pa ng 15.
Aba, Diyos ko po.
Yung kabila ko ang bagsang ay binabala kong ano na lang, ibabawas ko na lang ng pangupat, ititira ko uli lahat.
Gulayan.
Hindi, yung pang-aanihin ko sa isa kong bagsang na ano,
Hindi nga maantak ay. Hindi pe.
bala ko ay ibabawas ko lang ng pang-upat, tapos ay yung matitira ay hindi ko na bibinta.
Yun nga din ay. Pira naman ang kailangan tang marami ah.
Mm.
<laughs>
Sabi naman ng iba eh, magbibigas eh, kuha ka rin lahat na magsasaka magbibigas na. <laughs>
Ay, di wala namang gagastusin.
Yun nakakalaban nga yung gastusin din ay.
Oo, gastusin lang naman ang wala ah. Ayos lang ba sa'yo kalalaki?
Oo.
Hindi naman ito magulang ay.
Mm. Maganda nga yung ganyan, pang ginataan.
Lalaki ano.
Ayos na ayos yan.
1 kilo. Sanay ng malugi. Ako'y sanay na sanay na.
Oo.
Ilang taon na laging lugi ah.
Ay, ganun din naman eh.
Ano, sanay ng malugi ano.
Sabi tayo nga next, ano, susunod na lang ulit babawi.
Oo, sa susunod na lang babawi. Ay, ako nagugulat pa nga ay pag kumita. Pero sa lugi, eh, sanay na. Para bang hobby na, immune na.
Mm. Yung gastos mo, hindi mo na mabibilang, pero yung kita mo, napapansin mo ba, ano?
Oo.
<laughs>
Lalaki oh.
Ganun talaga.
Di babawi ulit pagsunod ano. Yun, laging ano, ano.
Mm.
Kailan pa kaya babawi?
Hanggat di nababawi yung ginagawa ay tuloy.
<laughs> Ayun, baka nga. Pag binawi na na may-ari yung lupa, ano.
Lalong wala nang pagkakakitaan. Yun naman kasi kahit hindi ka kumita eh, basta kung anong buhay na masaya sa ginagawa mo ay ano.
Oo. Hindi basta pati may pumasok kahit kakaunti.
Oo.
Masama ay wala pang pumapasok.
Yeah, ayos na oh.
Magkano ba lahat?
60.
Hanggang bukas na ulam pala nila yan.
Ha?
Hanggang bukas.
Pang-ulam ba?
Kahit pala si Otis, saka yung dalawang paggagamasin ko mamaya ng kamutihan ay hanggat hindi pa.
Ay, sino ba nagbibilad mo? Oh. Ah, player ko ito mo. Paikot-ikot dito ah.
Salamat ah.
Oo. Yan pa, singkang pa yan. Ari, mga singkang, mga bago ah. Yung iba yung pinaalis ko ang gitna.
Kala ko si nanay nagpunta na dito ma.
Ay, hindi pa, pero may mabibili na naman siya.
Punta na kita kaninang maga.
Oo. Ari, walang punla ari. Pinabunot ko na, pinapaakat ko baga. Yung iba. Ikaw po ba, Kap? May ulam ka pa? Ha? May ulam ka pa?
Meron ako bagay palengke kanina.
Ah. Yan, ari, baka pang-abot ka pang mahal na araw, baka ano. Bahala na.
Mamaya nga ang gulay.
Ilan ba lahat na pitsay?
Tatlong klase po. Yung magkakapatid. Pichay, mustasa, singkang. Magkano ka po?
Pag mag-uuna lang ako, ito yan dyan.
Tapos ka na mag-ani.
Ay, hindi na. Hindi ginagapas yung buga ngayon.
Ay, ang hirap ngayon biro ay ano.
Mura na palay, ano.
Mura, mamumura pa ng asawa. Ah, talaga lahat ay mura na. Ano?
Mamura na asawa.
Mamumura pa ng asawa.
Yan, mabigat na, yung mura na asawa.
<laughs> Kaya daw yung mura ng presyo, kaya daw ayun daw mura ng asawa, hindi.
Yan, mabigat, ano.
Ay tatanggapin mo na rin po. Sabi mo ka lamang ka masyadong maingay at atin lang ito. <laughs> Wag lang.
Kaya pick up pa ng buo ganda ganda berhin, ano.
Oo.
Ganun pick up niya, matanda.
Oo, parang hindi namamanipula ang presyo ng niyog, ano, ba't pagkataas ngayon, ano?
Yan nga, mataas.
Ngayon naman ay ano, kinalaban naman ay palay, ano, parang hihingin na lang ay ano.
Aba, parang nabaliktad do.
Para naman yung palay gusto nang hingin na lang.
<laughs> Ay, siya nga. Ay, hingi talaga. Wala nang kinikita ay.
Mahal pa nga daw yung ipat, 10, ako nagpabayo kahapon.
Ah, ay siya nga pala, ano.
2 kilo, ay kinuha ko ng ipa.
May pa pala ang ipa.
Bibili na ng ipa. Kinuha.
Baka malaglag yung dala mo. Salamat, oh. Ayan po, katay may bumili. Oh. 2 kilo din, maigi rin. Diyan po, mga magsasaka po din eh. Mura na daw ang presyo, may mura pa ng asawa, ah, talagang. Natawa si Kapitan Epi. Ayan po pala ang isa pa sa pinakamatanda magsasaka po din sa amin. 80 ano na nga ba yan? Baka po 84 o 85. Si Tatay Felipe. Diretso pa rin na eh.